Ayun oh, excited na maligo. Ang ganda, di ba? Ito yung sinasabi ko. Dakurbads, man. Ganda ng view guys, oh. Grabe. Ang sarap magmotor. What's up guys? Good morning. May biyahe pala tayo ngayon. Punta kami ng Vizcaya ngayon. Dun sa may, saan na yun?
ADL.
Sa may ADL Sky Villa Resort ata yun.
Oh, sa bundok.
Sa may Bambang Vizcaya. Parang taas siya ng bundok eh. Try natin pumasyal doon ngayon. Let's go! Dito na tayo daan. May shortcut dito eh. Wow! Oo, sige. Ganda pala ng view dyan. Dito na tayo sa main road. Na oras na? 8:53. 3 hours yung biyahe natin. Ito, mga 3 hours mahigit siguro nandun na tayo. Stop over pa tayo eh. Ngayon lang ulit tayo dadaan dito sa may Ambuklao. Namiss ko rin yung mga twisties dyan eh. Ganda ng kalsada dyan. Second time kong pupunta ng Vizcaya. Maganda rin yung kalsada dyan, bandang Kayapa yan. Ganda yung kalsada dyan. Ganda ng timing natin sa biyahe natin. Maaraw. Nabawasan lang tayo ng 1 bar. Siguro kaya to hanggang Kayapa. Tignan natin. Di na ako magpapagas dito. Makakapag long ride na rin tayo mga idol. Actually, taga Vizcaya si Mrs. Tignan namin kung makakadaan kami doon sa kanila. Bambang tsaka sa may Dupax. Tignan natin bago kami umuwi bukas. Kasi bukas uwi rin kami. Overnight lang kami doon. Arteo. Kapihan ng mga riders, mga nagbabike. Ambuklao 17 kilometer. Wow! Parang painting lang eh, no?
Wow! Ayun guys, palusong pa rin tayo. Uy, sharp curve. Nangangamoy preno na. Ewan ko kung sa van ba yun or itong kotse. May nangangamoy preno na sa kanilang dalawa. Ang linaw, no? Oh? Sarap naman maligo dyan. Signal si kuya eh. Basta talaga sniper, no? Yohon! PG1! Pati yun, nagsignal. Ingat, sir! Shout out sa inyo. Grabe, Dakur Buds, man. Ah, magkasama to. Dalawang MG. Pipicture sila dyan, oh. Ang ganda kasi ng view, guys. Tigil din tayo, picture din tayo. Back on track. Kaya, tersera. Loaded pa tayo ng gamit. Water break, water break. Alright guys, back on track. Woohoo! Ang tarik na ito. May falls guys, oh. Oh, di ba? To Vizcaya, Bukod, Kabayan. Taas tayo dito. Yan, dito, pabukod na yan. Bukod, Kabayan. Dito naman, Vizcaya na. Let's go! Ganda ng view dito sa left natin, oh. Kaya pa, 24 kilometer. Ayan, oh. Ayan, oh. Ang ganda, di ba? Dito yung sinasabi ko. Parang sarap magkape, ah. Kita nyo naman yan, oh. Oh, di ba? Back on track again, guys. Nagkape lang kami. Tsaka itlog. Baka doon na tayo mag-lunch pagdating natin. Ganda ng view, guys, oh. Grabe. <laughs> Ang ganda, oh. Dito tayo. Ang ganda, oh.
Ah, dito ata yung Slab House eh. Ayun oh, sabi ko na eh.
Slab house?
Oo, yung Slab House.
Dito lang pala yun.
Dito yun. Maganda mag-camping dyan eh. Sitio Labas. Andito na po tayo sa Sitio Labas. Butas-butas. Ito na ata yung boundary. Vizcaya na tayo. Welcome to Kayapa. Cordillera Administrative Region, District Highway Boundary, Benguet, Vizcaya Road. Mind your brake or break your <laughs> mind. <laughs> Last kasi napunta namin dito, nagabihan kami. Wala kaming makita mga view. Tsaka wala pa akong camera noon. Dito, part na dito, ang dilim, walang mga street lights. Wala pa tayong MDL noon, mini driving light. Kaya ang hirap makita yung kalsada. Likuan pa man din. Ayan oh, kitang kita natin oh. Kanina pa tayo nag-enjoy sa mga bangkingan. Sheesh! Oh, buhangin, buhangin, slow down. Ayan na naman.
Ito yung public market nila.
Oo. Kaya pa public market. Oh, dito ulit yung dalawang MG. Nakasabayan natin sa Ambuklao. Uy, ang luwang ng kalsada dito. Wow, nice. Yes, sir. Mga ADV. Yuhu! Alright guys, dito tayo, pabambang tayo. Ito, pa Aritao. Ayan oh, Bambang. Tapos Aritao town proper.
Ang ganda ng view natin dito sa kanan guys, oh. Sarap sana kung may drone tayo, palipad din tayo, no? Soon, kaka-drone din tayo. Sipagan pa natin magtrabaho <laughs> para may pambili. <laughs> Sarap sanang paliparan yan. Ayan oh, ang lapit na natin oh. Check ko kung may signal ako. Walang signal yung smart eh. Tingnan ko Globe.
Nakain.
Ala, wala. <laughs> Diretso lang natin.
Tayo tayo.
Oo. Lunch na rin. Lunch na rin eh. Alas 12 na. Nagbibilad dito ng palay oh. Di siya masyadong mainit. Hindi kagaya ng La Union, Pangasinan na sobra. Ang lagkit ng katawan dun. Dito yung init niya parang bagyo lang. Isang stretch na naman. Uy, grabe oh. Ang ganda ng bundok. Yan ba yung nakikita natin bundok kanina? Iba na or iba na naman yan. Bundok dito, bundok dito, kaliwat kanan. Daan muna tayo ng town proper ng Bambang guys. Doon na rin tayo magla-lunch. Alas 12 na eh. Bago tayo dumiretso doon sa resort. Tsaka mag-check na rin ng signal kasi walang signal dito. Di namin ma-search yung resort. Take over! May 2 bars pa tayo. 200 lang pinagas ko dito kahapon sa Baguio. Ha, lapit na natin. Diyan na pala. Bambang na dyan. Paparight lang dyan. Pero hanap muna tayo ng kainan. Malapit na guys. 15 minutes na lang. Nag 1 bar na tayo. Pagas na kaya ako? O mamaya? Mamaya na lang. Haba ng bridge na to ah. Ah. Kainan, kainan. Ayun oh. Ay. Ba't yun? Restaurant pero wagwagan. House of Us, a Taste of Home. Tingnan natin.
Kasi alam saan yung mga Jollibee, ganun.
Diyan sa labas.
Doon na lang.
Doon na lang. Tara. Main road.
Alright guys, kakatapos namin kumain. Diretso na tayo ng tutuluyan natin. Bili lang kami dyan sa 7-Eleven ng tubig. Let's go. Tara.
Yun lang.
Oo. Tara tara. Nakabili na kami ng kailangan. 12 minutes away from here. Pagas na tayo para diretso na. Unleaded 200. Karga lang tayo ng 200. Tignan ulit natin kung abot tayo ng bagyo. Yan yung papunta kila misis. Diyan oh. Ito yung palatandaan ko yung Shell. Papasok dyan. Diyan oh. Ang ganda ng bundok doon oh. Sarap natin. Ang kinis. Oh, ang ganda oh. Kikita ko sa mapa eh. Magpaparight tayo dyan. Dyan banda. Ayun, ADL. Ay karatula. ADL Sky Villas. Yan oh. Wow! <laughs> Ang ganda! Grabe naman. Tignan nyo naman yan guys oh. Guys, nakakawala ng pagod. 2 minutes na lang. Simula nung pagpasok natin doon from highway. Pataas nga ni. Kaya. ADL Sky Villas. Yun. Kaya. Kahit kotse kaya doon, hindi sasayad. Ito matarik to. Ayo ho ho ho. Andito na tayo. Ho ho. Ang ganda ng view. Ganda oh.
Ang ganda. Punta mo doon ah.
We're here.
Pwedeng tignan muna ate.
Yes po sir, yung view niya. Ito yung 2.
Tingnan natin. Tignan natin yung pagpepestuhan natin. 2, 3. Parang 2 na lang, no? Parang maganda sa 2.
Marami pong view dito sa may 1 and 2. Kasi ito po ang spot.
Oo nga eh. Sa 2 na lang.
Yes po. Pag sa 5 and 6 ma'am, doon naman.
Bale, tatlo lang daw pala kaming naka-check-in dito. Yung iba, puro day tour na. Huy. Yun, ito yung room natin. Ayos lang ni ate.
Paalis ko na lang po ito.
Sige po. Lagyan pa ng punda ni ate. Ito yung view natin. Di ba? Ang ganda. Pwede humiga dito. Oo. Oo nga, doon oh. Mamaya. Picture, picture.
Ang ganda ng puno. Send ko nga sa'yo. Picture tayo dito.
Sige po, salamat po. Kabili na tayo ng tissue, tsaka shampoo, sabon. Bigat pala ng box ko. Pero basic lang sa motor. Yan. Pahinga muna kami guys. Good afternoon guys. Kagigising lang namin. Ano na oras na? 4:56. Picture picture muna daw. Ang ganda ng view oh. Ooh. Ang daming dragon fruit oh. Mga dragon fruit yan guys. May rainbow pa guys oh. Ayun oh, rainbow. Pinailaw na nila guys.
Ayun oh, excited na maligo. Tapos na kami lumangoy. Dinner naman, dinner. Ano oras na? 6:14 pa lang.
6:14!
Aga pa pala. Pero umahon na kami dito. Ang lamig eh. Banlaw na lang. Tapos mamaya hanap kami ng kainan dyan sa baba, dyan sa bayan. Alis na sana kami para kumain. Biglang umambon. Ano? Umaambon niya. Shower, shower. Ambon, tapos biglang nawawala. Di lang ata makita sa camera. May lumalangoy pa. Umaambon siya guys eh. Alright. Dito na yung order namin guys. Di na kami pumunta ng bayan kasi umuulan kanina. Kaya nagpa-deliver na lang kami. Kain na muna tayo. Good morning guys. Kakagising lang namin. Ano oras na? 6:27 na pala. Makulimlim, umulan kagabi. Kape lang tayo. Tapos siguro maya-maya prepare na rin tayo. Balik na rin tayo ng Baguio. Uwi na. Kasi bukas may trabaho na naman tayo. Kape, kape. Kape oh. Tapos ganyan yung view mo. Yung? Oh. Oh.
Hindi naman.
Yo, what's up guys? So, ayun. Uwi na kami guys.
Excited pa.
Breakfast na rin kami sa daan kasi di pa kami nagbre-breakfast. Ano oras na?
9:55.
9:55 na. Kape lang kami kanina tsaka yung mga biskwit. Nakaayos na rin kami dito. Uwi na kami ng Baguio kasi may trabaho pa bukas.
Wala.
Ay, wala ba?
Just holiday pa bukas.
Ah, holiday. Okay lang. Pahinga bukas.
Pero rest day.
Pahinga kami bukas. Pero kailangan na namin umuwi.
Yeah.
Oops, yung motor natin. Yeah. Let's go guys, uwian na. Andyan na yung ulan, no? Kung sasalubungin pa natin yung ulan. By ADL Sky Villas. Bali may dala naman tayong kapote. So ito. Dito na tayo. Mataas dyan, mataas. Dito ka sa kabila. Yun guys, oh. Dito kami napadpad sa kambingan. Sayang tong sinampalukan. Ginagawa pa daw eh. Kaya yan na lang.
Breakfast, brunch na to.
Brunch. Let's eat. Let's go guys. Uwian na. Nakapag-breakfast na kami. Time check, 10:56. <laughs> Ang ganda pala ng view dito guys, oh. Nasa likod kasi natin to kahapon, hindi natin nakita. So ayan oh, ganda oh. Dito na tayo sa Kayapa guys. Kakadaan lang natin doon sa may welcome arc nila. Boundary na tayo ng Benguet. Kakalagpas natin ng Vizcaya. Benguet na tayo. Nandito na ulit tayo. Kape lang tayo. Meron nata. Stop over. Kape-kape muna. Oops, naka-on pa yung motor. Okay, let's go. Diretso ang biyahe pa uwi. Nakapagkape na. Ay, thank you Lord. Maaraw, hindi tayo inulan sa daan. Grabe tong ano, bundok oh. Na semento mat. Ay, napakapayapa naman magmotor dito. Uy, falls. Ay, nadaanan natin kahapon, no. Ang sarap magmotor.
Malapit na kami sa bahay. Nag-lunch lang kami dito sa Villa Bonjoy. And guys, dito na namin tatapusin ang aming video. Kung umabot man kayo sa dulo ng video na to, like, share, and subscribe. At i-hit nyo na rin yung notification bell para updated kayo kung may bago tayong upload. Yun lang guys. See you sa next na vlog natin. Bye!